What's up, yo? Welcome to Team JohKat! Hey, Mommy, what's up? Kumusta, kumusta?
Ako bibidyo.
<laughs> Nabidyo na kita, Mami. Kumusta, kumusta? Welcome, welcome. Guess what? Napaka-traffic dito po. Sa Pampanga lang po yan. Papasko na kasi. Parating ng Pasko. So, anong gagawin natin ngayon, Mami? Punta tayo sa New Star para bumili ng kawali.
Tayo ay punta ng
<laughs> Bibili ng kawali, bibili ng pangluto. Pero gagamitin namin yung Chinese product para makamura, di ba? So, papakita ko yung lugar dito. Kasi dati kasi last year dito walang masyadong building na ginagawa. Ngayon, ano na, marami ng building na nagsisiputan, tsaka lumaki yung daanan. Tingnan mo, naging ano na, naging four lane na. Dati two lane lang to. Ngayon four lane na, nag, nag-widening. So, ano yan, um, win-win situation yan dito kasi the more na malaki yung daanan, the more fast growing ang negosyo. Kasi mga tao pasok na pa. Mabilis yung biyahe, mabilis yung product pagdating, mabilis lahat. So, yeah, papakita ko sa inyo mamaya. Kita kits! Alright. Sobrang traffic, guys. Sobrang traffic. My goodness. Ayan. Traffic pa more. Update, pahirapan maghanap ng parking. My goodness. May umalis naman, pero pagpasok namin, hinahanap namin yung parking, hindi namin makita kung saan siya nagpark.
Didikit ko na lang, Daddy.
Oh, my goodness. Ito yung problema eh. Pahirapan talaga. So kayo kapag magpa-park kayo, siguraduhin nyo talaga na ano, meron talagang kaparkingan. Kapag wala, mahirap talaga eh.
Sige guys. Balik muna ako sa action. Nakahanap, finally, nakahanap kami ng parking. Swerte, lumabas siya kagad. Dito lang kami oh.
Ate, pwedeng ano? With rice? Ah, wala.
Magkano yung isa? Mami, magkano yung order?
I don't know. fifty?
thirty? fifty? Sarap oh. Sarap oh.
You want?
No? Oh,
Ganito?
oh, yung mga ganito. Yung magkano kaya yung isa? Yung mga ganito. Ganito kalaki. three hundred twenty. Mura lang, three hundred.
Mm-hmm.
Ayan, yung ganyan no, may hawakan.
Oo.
Magkano yan?
two seventy-nine.
two seventy-nine, okay na yan.
Oo. Ah, nasa buhok.
Pwede pang prito, pwede na. Tapos takip. Takip niya. Mga ganyan tipong takip.
Laki. Ito, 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 ito.
Masyadong malaki.
Ito, here.
Ito?
Ano sabihin niya? Ito, dati ito.
Ayun no, ang galing ni mami oh. Magkano yan?
seventy-nine.
seventy-nine?
Ay, eighty-eight.
Ayos, eighty-eight. Okay na to.
Ano pa?
Ewan ko, yan na lang. nine hundred rice cooker. Grabe, ang mura dito. Sobra. Yung kutsilyo.
<coughs>
Yun lang sa akin.
Bili na nga tayo para ano?
Kutsara, oo.
Sa,
Para sigurado na. Kutsara, tinidor.
ano may mga bisita mo.
Mm-mm. Hindi tayo mag-ano. Ano, tinidor. Kutsara, hindi masyado.
Madali, maghintay kayo.
O M G! Natapos din. Natapos din ang kalbaryo. Okay.
Super daming tao.
Christmas, daming tao. Maraming pera mga tao. So expect the unexpected. So pauwi na kami. So hopefully, pag pauwi, bahala kayo traffic dyan. I don't give a damn. Kasi pauwi na kami. So see you guys later. Look at this dilubyo. This is the struggle, man.
But this food will satisfy your crave.
Buti na lang mabili ng
That's a fact. Right there, especially that pancake right there. Mm-hmm, it's a bomb. It's a bomb. But like I said, man, Christmas here, people has a lot of money. They're willing to spend. That so many money, money, money everywhere. Look at the people are rushing to buy and shop. Anyway, enough of the yapping. I gotta go. I gotta enjoy this traffic, guys. I know I keep talking a lot, <laughs> but it is what it is. Traffic is hilarious here. It's it's ridiculous. It's like beyond unimaginable. All right, see you guys later. Peace out. Bye-bye. Cheers, guys. Buko. Cheers, buko. Pamparami ng libido. Joke.